You're not protecting the Discaya, Mister Senator, but I think your wife has have an involvement sa mga Discaya. Naku, patay tayo diyan.
Oriental Mindoro ang isa sa mga kinall out ni Lacson dahil sa laki ng pondo sa flood control pero laging binabaha. May ilan pang di umano'y Agila projects sa Naujan na galing sa congressional insertions.
Agila, Agila Projects pa.
Ang Agila ang isa sa initiatives ni Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan. Nahugot daw ang mga ito sa unprogrammed funds na hindi naman dapat madaling ma-access ng mga kongresista.
Mhm.
Kung saan may multimillion projects, dumadapo ang agila. Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng agila.
Naku po.
Una nang itinanggi ni Panaligan ang involvement sa mga implementasyon sa maanomalyang proyekto sa lalawigan. Spotted si Panaligan noong twenty twenty-four sa isang ribbon-cutting ceremony ng Stronghold Insurance sa Mindoro.
Naku, gina naku, parang ayoko na mag-invest sa mga insurance company nito. Kasi bakit? 'Pag yung, ah, project ng flood control pala mga kababayan ko, in-insured mo mga kababayan, eto pala mangyayari.